Ayan, nag-aangatan na nga sila. Look at that! And guys, ang laki ng ating patatas. Tanghaling tapat na dito tayo sa ating farm kasi pamula ng kaninang umaga nandito na tayo dahil naglilinis nga tayo. At ang gagawin natin ngayon guys, Jaja! Yes, nakikita niyo yung mga deads na yan. <laughs> Yan ay mga patatas natin na gagawin natin ay mag-harvest tayo for today's video at hindi natin alam kung may laman sila guys. Kaya ang gagawin natin muna ay tatasasin na muna natin yung ibabaw at isusurprise ko kayo. Siyempre ako din kung masusurprise ba ako dahil nga sabi ko nga sa inyo bago tayo umuwi ng Pilipinas, ang tinanim ko dyan nung uh, April, nagbungkal kami ni Papa tapos nagtanim tayo ng mga mais dyan at may tumubo nga isang mais. Ayan, eto nag-iisa guys. Tapos ay harvest ko na nga sana yung bunga niya. Alam nyo ba ang nangyari guys? I-harvest ko sana siya kaninang maga. Alam nyo, wala akong naabutan kundi yung buhok na lang tinanggal ng uwak at namukbang niya na yung nag-iisang mais natin na nabuhay. At eto nga, patatas nga lang yung umusbong at let's find out kung meron tayong patatas na makukuha kahit hindi ko siya tinanim, no? Kusa siya. Kasi guys, napakalakas ng resistensya ng patatas. Bumili ito sa mga magtatanong kung paano magtanim ng patatas guys. Bumili lang kayo ng patatas by November. Ilagay nyo na siya sa ilalim ng lupa nyo or sa sako na punong-puno ng coco peat with perlite with konting mud soil lang. Kailangan malambot na malambot sila pag gusto nyo mag-produce talaga sila. Kung bakit November ko sinasabi guys, kasi December, January, napakalamig sa Pilipinas, diba? Hindi naman super lamig, pero yun yung katamtaman na kailangan, kailangan lang ng mga patatas. three months lang guys, meron na kayo patatas. two months meron na, pero maliliit pa. So sa three months, so April natin tinanim yan, uh, May, June, July na. So ayan, meron na tayong three months na maaani na patatas. At tingnan natin kung gaano kadami o meron ba o wala. At syempre dahil ayaw ko kayo mainip, binilisan na ng lola nyo. Ito yung para makita nyo lang kung paano yung procedure pagtanggal ng ating plastic bago tayo mag-harvest. So ayan guys, nalinis na natin siya. Tapos ang isusunod naman natin ay tatasasin natin tong ating plastic para mas mabungkal natin siya na maayos. Napakadami ng patatas guys, look. Meron pa dito, wait lang. Ayan, nag-aangatan na nga sila. Mm. So lahat yan guys ay harvest natin. At umibabaw na nga sila, tapos nalalamog na nga lang sila. Ayan no. Ganito, hindi na ito pwedeng kainin. Kung baga dun sa uh, puti, kapag ka naging green na siya ay hindi na pwedeng kainin. So ito, pampula na lang to guys. Tingnan nyo. Hindi na to pwede kasi ayan no, nag-sprout pati siya. Tapos may mga nabubulok na, ibig sabihin ang tagal na nitong naging bunga. So meaning, nasa Pilipinas pa lang tayo, nagbubunga na sila. Ito itatabi natin to pang tanim natin ulit nitong taglamig na darating. So ito, pabulok na yata to kasi ayan, makita nyo medyo basa na dito sa area na to. Tapos ayan guys, ang dami. Ito yung purple natin. So isa-set aside natin itong mga pantanim natin. Ayan, ang dami nila guys. Doon natin siya itatanim next time sa ating farm na malaki sa taglamig. Ayan.
So, puro pampula na to guys kasi naka-expose sila sa liwanag. Ayan, no. Etong dark purple, ang ibig sabihin niyan, yung kumbaga sa puti ay ano na siya, may lason na, hindi na pang ano, hindi na pang kain. Dapat ang kulay niya ay light red lang, hindi dark red. So ito, pampula natin to guys. Si-set aside lang natin. Okay, yan o. Tingnan nyo, iba-iba yung kulay niya, dark, diba? So meaning, na-expose na siya sa ibabaw. Dapat ay yung nasa malalim lang. Ito, katulad nito, tingnan nyo, oh. Itong green na to, yan, hindi na rin yan pwedeng kainin. Sabi nila, naku, kinakain namin yan. Actually guys, hindi lang umiepekto pero naiipon yun sa katawan nyo. Hindi agad-agad na mat matetegi kayo. Yung lason na yun, unti-unti yun nag, ano sa katawan nyo, naiipon. So yun po yun. Sabi kasi ng iba, nagmamalaki pa sila, naku, kinakain ko ngayon, hinugasan ko na, binabalatan ko lang. Mahigpit na pinapaalala ng mga Japanese farmer na huwag nyong kakainin. Kaya kung makikita nyo, wala nagbebenta ng may ganito kasi nga ay may lason na to. Hindi man kayo malason agad-agad, unti-unti po yan naiipon sa inyong katawan na siyang magiging effective kapag ka kayo ay nagkaedad na. So mag-i-start tayo dito guys. Ang ginagawa ko kasi yung mga nakaangat muna na pampula natin. Ayan, ang siya kong inuuna. Dapat two months pa lang na-harvest na natin siya guys. Marami tayong napakinabangan. Ayan. At itong ating red perilla, sayang. So ito transplant natin siya, kaya lang pag ganito kainit, hindi natin siya pwedeng i-transplant at mamamatay lang siya. So ito, yan ang hindi na pang tanim guys. Ah, hindi na pang kain. Etong kulay na to, ang tama na kulay niya. Yan, ang layo, di ba? May dark spot na siya. So hindi na siya pwede. Ito lang yung dapat natin kuhanin. <sighs> Ang init guys, sobra. So isi-separate lang natin yung mga ma-harvest natin na pwedeng kainin. Eto, patulugin lang natin ng another ilang isang linggo bago natin siya kainin. Kasi guys, napakasarap ng patatas pag pinatulog nyo. Hindi siya kagad kinakain. So dito, mukhang marami to guys. Ayan. Nabubulok na nga yung iba kasi ito yung ulan yata ng ulan. Oh. Look at that! Ang bango niya, amoy patatas. <laughs> Hindi siya amoy mansanas. Ito pabulok na guys. Nabasa na yan, nababad sa ulan. Yung moist nila. Kasi nakaangat sila. So madali silang mabulok. Alam ko marami itong mga baby potatoes. Ito yung mga naiiwan guys na nagiging panibagong sprout. Ayan. Ang dami natin baby potato. So ito yung masarap na i-bake o iprito lang guys. Kaya lang patutulugin nyo na muna kasi meron pa silang lasa guys na ano, na matapang. Ayan.
Minsan akala nyo wala na, minsan yung iba bumabaon pa sa malalim. Kaya yun yung nangyayari guys, may naiiwan. Katulad niya, naiiwan natin yan kung di ko nakita. Magiging patatas na naman yan. Next year lalabas na naman yan. Eh, may nakuha tayong dalawa ulit. Mm, akala natin wala na. Meron pa pala. Mm. Mm. Ayan oh. Kaya mababaw lang siya. Ito pampula na. Ito tingnan nyo, pabulok na. Nababad yan sa ulan. Nabasa ng kauulan. Dami oh. Dami na bulok guys. Ang laki pa naman nito. Ay ito hindi pa to bulok. Ayan guys, ang laki ng ating patatas. Look! Oh. Daming ano, yung parang na-expose sa basa. Ito. Yan oh. Mga ano yan, nababad sa ulan. Tapos yung moist ng plastic natin dahil nakaibabaw sila dumidikit sa kanila. Kaya sila ay na-expose sa tubig. Tapos nainit, ayan, nabulok. Dami guys eh, oh. Puro mga na-expose sa ano, sa liwanag. So pwede naman natin yung gawing pampunla. Okay. Ang dami niyang bunga pa naman, oh. Wow. Hindi ko to tinanim guys. Tingnan nyo naman, pero may napakinabangan tayo. So ito yung sinasabi ko sa inyo, pag may green, ito ay hindi na pwede. Pangpunla na lang natin yan guys. Ito nababad na sa ulan. So, ay grabe, ang dami pala niyang bunga, oh. Yan, binubungkal talaga sa amin. Ang ganda ng mga bunga natin guys. Tingnan nyo, oh. <laughs> Ang init pero <laughs> nai-enjoy ko siya. Oh, look at that. Ang dami pa naman natin patatas na binigay sa atin ng kapitbahay natin. Tapos di pa nga natin nakakain. Ayan na naman. May pat Grabe. Ito pampunla. So inihiwalay ko na yung pampunla guys. Ito. Oh, ang lalaki dito guys. Okay. Ah, ayan na. Lalim na laman niya.
Patutulugin naman natin yung ating patatas after two weeks guys ay baka gumawa tayo ng cornstarch kasi mas uh, gamitin sa akin ng cornstarch kumpara sa patatas kasi nga hindi na tayo nagka-carbo or nagkakanin, kaya pati yung patatas ay hindi siya pwede sa atin.
Oh. At
Isa pa, mas mahal kasi yung cornstarch dito at gusto ko rin malaman guys kung gaano kadami yung napoproduce ng cornstarch o konti lang ba ito kadami yung ating na-harvest para next time kapag uh, yung farm natin dun sa bago ay matataniman natin puro patatas lang siya this year.
kung ganito baka
Baka mga mag-start tayo dun by October. Tapos ngayon lang nakapanood na ating video bakit ganyan yung mga tubo ng ating patatas, meron sa ibabaw, meron sobrang ilalim.
Ang dami pero may at bulok na.
Kasi guys, hindi ko naman talaga to tinanim sa totoo lang. Ito ay yung mga tira ko lang na patatas na tanim nung last year. And then nung binungkal namin ni Papa, may mga nadurog na patatas na hindi ko akalain mag Uh, di-divide sila ng ganyang kadami. Tapos yung iba syempre napaibabaw, yung iba na sobrang ilalim. Kaya ang pagkakatubo ng ating patatas ay hindi pare-pareho. Kaya sa pagtatanim dyan, kailangan ay ibabaon nyo siya ng at least uh, isang daliri nyo lang para magkalaman siya. And then ang technique dyan, kung gusto nyo dumami yung laman ng inyong patatas, ang gagawin nyo dyan every two weeks, magtabon lang kayo na magtabon ng lupa. Habang tumataas yung stem nila, mas dumadami yung ugat nila na nagpo-produce ng patatas. So ganun lang ginagawa ko dati.
Tapos ito na mga pinagputulan natin ng kasaba guys. Ayan, pinunla ko sila ulit. At titingnan natin kung magiging okay sila at magkakaugat sila. Ayan, para hindi masayang. Tingnan natin kung sa three months, four months kaya pa nilang humabol. So ito guys yung mga na-harvest natin. Imagine niyo hindi tayo nagtanim. Kusa lang yung tumubo pero may na, meron tayo na ane. And then ito naman guys, mga na-harvest natin na meron ng mga sprout. Ayan, sayang nga lang. Ito ay nababad lang sa ulan. And then itong kalahati niya, since wala naman siyang green, wala siyang sprout, ay pwede pa siya. Ito ay gagawin natin, ay tatasasin lang natin ito tapos gagawin natin siyang potato uh, fries, uh, potato chips. Kaya ida-dry sun lang natin sila at ganyan yung itsura nila. Hindi na ako bumibili ng basket guys. Tray na lang binibili ko. Alam niyo kung bakit, kasi piso lang to dito sa garden shop at mapapakinabangan pa natin kasi mas marami siyang nalalaman plus ang dali niyang bitbitin at ihatag sa inyong sasakyan. So ito naman guys yung na-harvest natin ng mga talbos ng kamote. Ayan, at ating igagata. Titingnan natin kung masarap nga ba ang gatang kamote. Hindi ko alam kung paano talaga to iluto. So isi-search muna na ng lola nyo dahil ayoko ulit magkamali. Kasi last year sobrang iga ang ginawa ng lola nyo.
Ang gagawin lang natin, ayan, lalagay lang natin siya sa kahon. And then babalutin natin siya, may dyaryo yan sa ilalim. Tapos dyaryohan nyo pa sa ibabaw. Yan yung para hindi sila basta-basta mag-sprout at mapanatili yung kanilang freshness. So pag every time magluluto kayo, dyan pa lang kayo kukuha. Mapapatagal nyo yan hanggang three months. So yan, ganyan lang ginagawa nyo kahit sa kamote natin. At isil nyo lang siya maigi. Yan, takpan nyo siya. Huwag nyo ititape. Pag nilagay nyo siya, kailangan guys sa malamig na lugar katulad ng sahig or ilalim lang ng inyong lamesa para hindi siya mainitan. So, hindi siya ilalagay sa ibabaw ng ref, ng mga maiinit na lugar kasi madali yan mag-sprout at mabubulok agad. So, yun lang guys.